Magandang buhay sa lahat. Um, ngayon ay aking tatalakayin ang tungkol sa verbal na komunikasyon sa Australia at sa Pilipinas. Akin ding ipapaliwanag ang mga pagkakaiba at pagkakatulad ng dalawang bansa sa aspekto ng verbal na komunikasyon. Una, sa Pilipinas, ang verbal na komunikasyon ay malalim na nakaugat sa mga kaugalian ng pakikipagkapwa at pagpapahalaga sa relasyon. Ang mga Pilipino ay may kasanayang makipag-usap sa paraang paligoy-ligoy o hindi tuwiran, lalo na sa mga sensitibong usapin. Ang ganitong estilo ng komunikasyon ay hindi lamang tungkol sa mga salita, kundi pati na rin sa paraan upang panatilihin ang harmonya at maiwasan ang anumang hindi pagkakaunawaan o hidwaan. Halimbawa, kapag may humiram ng pera, sa halip na direktang tumanggi ang isang Pilipino, ay maaaring magsabi ng mahabang paliwanag gaya lamang ng, "Ah, mare, marami pa akong babayarin ngayon at nabili ko na ng grocery," at bilang isang mas malambot na paraan ng pagtanggi. Ang layunin ng ganitong pagpapahayag ay upang mapro- maprotektahan ang damdamin ng kausap at maiwasan ang pagkapahiya. Ito ay nagpapakita ng malasakit at pag-unawa sa sitwasyon ng iba sa isang mahalagang aspekto ng pakikipag-usap sa Pilipinas. Bukod dito, ang katahimikan ay kadalasang binibigyang kahulugan bilang isang pagsasang-ayon o silence, silence means yes. Halimbawa, sa mga kasunduan o pagtatanong, kapag ang isang tao ay tahimik o hindi agad nagsasalita, maaaring ipap- ipagpapalagay ng uri ng di tuwirang komunikasyon ay bahagi ng kulturang nakatuon sa grupo o pakikisama kung saan ang damdamin at opinyon ng iba ay mas binibigyang halaga kaysa sa personal na kagustuhan.
Paano tumanggi nang hindi nakakahiya sa nangungutang sa'yo? Minsan kasi nakakahiyang tumanggi, di ba? May mga time na ganun. Eto technique dyan. Kapag may nangungutang sa'yo, sabihin mo ganito. Ba, nangungutang siya, pangutang ng sandaan, one hundred pesos, ganyan. Ganito dapat yung approach ha, at saka pag-deliver ng words. Kahit sa chat pwede din. Eh, ba't di mo sinabi agad? Dapat kanina mo ko sinabihan. Kakahiram lang ng kamag-anak ko o kapatid ko, ganyan. Sayang sinabi mo agad, papahiram sana kita, meron ako kanina eh. Di mo agad sinabi eh. Ganon. Yun ang technique doon. Kumbaga, hindi lilitaw na parang nagsusungit ka, na ayaw mo magpahiram. Mangyayari pa nun ang dating, magpapautang ka naman o papahiramin mo naman sana siya. Kaya lang, dahil ngayon yung sinabi mo, may naunang nanghiram, di mo tuloy siya napahiram kasi may nauna eh. So, hindi niya isipin na masungit ka, na madamot ka, ayaw mo nagpapahiram. Walang ganun thinking.
Samantala sa Australia naman, ang berbal na komunikasyon ay may kabaligtaran na estilo kumpara sa Pilipinas. Ang mga Australiano ay kilala sa kanilang pagiging direkta at prangka sa pakikipag-usap.
Hindi nila ikinakahiya ang pagtanggi o pagsabi ng hindi kung hindi sila interesado sa isang bagay. Ang gaya ng kanina na sa Pilipinas, kapag may isang tao na humiram ng pera, ng Pilipino ay maraming paligoy-ligoy na ganito, ganyan, walang pera dahil ganyan, ganito. Sa Australia naman, kapag ang isang tao ay hindi niya nagustuhan or hindi niya gusto, ay agad-agad ito or direkta itong nagsasabi na hindi kung hindi sila interesado sa isang bagay, ika nga. Ito ay dahil sa kulturang individualista ng Australia, kung saan ang pagpapahayag ng sariling opinyon ay inaasahan at tinatanggap bilang normal na bahagi ng kanilang lipunan o pag-uusap. Halimbawa, kapag ang Australiano ay hindi sumasang-ayon o interesado sa isang usapin, sasabihan nila ng walang paligoy-ligoy, hindi ako interesado o ayoko. Sila ay hindi gaano nag-aalala sa magiging reaksyon ng kausap dahil ang tuwiring komunikasyon ay tinuturing na tanda ng katapatan at pagiging bukas. Sa konteksto ng trabaho o negosyo, ang ganitong istul, estilo ay nakatutulong sa mas mabilis at mas malinaw na pag-unawa sa mga isyu dahil hindi na kailangang basahin pa ang mga pahiwatig o subtekstong taglay ng kanilang sinasabi. Isa pang mahalagang basahin ng pahiwatig o subtekstong taglay ng kanilang mga sinasabi ay ang aspekto sa Australia ay ang bukasang pagsusuri at pagtanggap ng puna. Karaniwan sa kanila ay magbigay ng komento o puna ng hindi nag-aalangan. Na it- at ito ay tinuturing na paraan ng pagsasaayos sa pagpapabuti ng mga bagay-bagay. Sa Pilipinas naman, gan- ang ganitong uri ng komunikasyon ay maaaring makita bilang masyadong mapanakit o masyadong kritikal dahil ang mga Pilipino ay may maingat sa mga damdamin na ito o sensitibo. Ang berbal na komunikasyon sa dalawang bansa ay hindi lamang simpleng pag- sa pagkakaiba ng mga salitang ginagamit, kundi isang refleksyon ng kanilang mga pangunahing kultura sa hilaga na halaga. Ang Pilipinas bilang isang kolektibong lipunan ay naglalayon na panatilihin ang kapayapaan at harmonya sa pagitan ng mga tao. Samantalang ang Australia naman bilang isang individualistang lipunan ay nagbibigay diin sa personal na opinyon at pagiging malinaw sa komunikasyon. Sa huli, makikita na ang dalawang bansa ay may magkaibang estratehiya sa berbal na komunikasyon. Sa Pilipinas, sa mga relasyon at pakikipagkapwa ang inuuna, habang sa Australia naman, ang pagiging prangka at episyente sa pagpapahayag ng mensahe ay mahalaga o ang siyang mahalaga. Ang mga pagkakaibang ito ay isang mahalagang bahagi ng kanilang kasaysayan, kultura at pagkatao bilang mga bansa na may natatanging paraan sa pakikipag-ugnayan.
Ano yung big difference ng Australian compared to Filipinos?
Yung mga Filipino kasi, soft-hearted, dramatic. Yun yung kaibahan eh. Yung Australian kasi, direct to the point eh. Kung pangit ka, sabihin nila pangit ka eh. Kung mabaho hininga mo, sabihin nila mabaho hininga mo eh. Pero ang mga Pilipino kasi, mabaho na nga yung hininga ng kausap nila, hindi pa nila masabi. Chichismis muna sa isang Pilipino, ang baho ng hininga nun. Hindi nila kayang sabihin ng rekta kasi alam nila yung feeling na masakit ma-offend.
Kaya tayo rin, kapag ka merong dumidiretso ng sabi sa atin, madali tayong masaktan, madali tayong umiyak. Yun yung problema dito sa Australia. Ang bilis nating magdrama sa buhay. Alam mo yon, pagka nagtrabaho ka sa cafe, nagtrabaho ka sa kitchen, nahiyawan ka ng chef, maiiyak ka na agad. Ganun, yun yung isa sa difference. Yun yung observe ko. Kasi ako parang nung bago ako dito, ilang beses ako pinaghihiyawan. Parang sa Pilipinas kasi bago sabihin ng employer mo yon o ng superior mo yon, pinag-iisipan niya mabuti na hindi ka masaktan. Dito kasi, direct to the point sila. Yun yung observe ko. Pero you need to adjust with that.
Ngayon ay pag-usapan natin ang mga katangian ng kulturang may mataas na konteksto ang Pilipinas at ang mababang konteksto ang Australia sa aspekto ng verbal na komunikasyon. Unang katangian ng Pilipinas bilang napauri sa kulturang may mataas na konteksto ay hindi sila tuwirang komunikasyon o hindi tuwirang komunikasyon. Sa Pilipinas, ang komunikasyon ay madalas na tuwiran, ay na hindi tuwiran. Ang mga Pilipino ay may posibilidad na magsalita ng paligoy-ligoy ay hindi agad ipinapahayag ang kanilang tunay na saloobin. Halimbawa, sa halip na direktang sabihin na ayaw ko, maaaring sabihin ng isang Pilipino sa paraang hindi ako sigurado kung kaya ko, na nagpapahiwatig ng pag-aalangan. Pangalawa, kahulugan ng batay sa konteksto. Ang mga mensahe ay kadalasang umaasa sa konteksto. Ang kahulugan ng komunikasyon ay madalas na nakasalalay sa mga kaugalian, tradisyon at relasyon sa pagitan ng mga tao. Halimbawa, ang paggalang sa nakakatanda o nakatatanda ay pinapakita hindi lang sa salita kundi pati na rin sa isang kilos tulad ng pagmamano. Pangatlo, pagpapahalaga sa relasyon. Sa Pilipinas naman, mahalaga ang pagbuo ng ugnayan. Ang komunikasyon ay hindi lamang tungkol sa impormasyon, kundi pati na rin sa damdamin at pagkakaisa ng mga bawat tao. Panghuli, mayaman sa mga salita. Puno ng idyoma at salitang balbal ang wika sa Pilipinas. Halimbawa, ang paggamit ng kuya ay hindi lang isang simpleng tawag kundi simbolo rin ng isang, ng isang respeto. At ngayon ay dumako naman tayo sa katangian ng kulturang mga may, may mababang konteksto o, o sa ating video na ito ay hinihimbing natin ang Australia. Una ay ang tuwirang komunikasyon. Ang mga Australiano ay mas direkta at tuwiran sa kanilang pakikipag-usap. Kapag may gusto o hindi sila gusto, madalas ay sinasabi ito ng wala pang paligoy-ligoy, hindi tulad sa Pilipinas. Pangalawa, mababan, mababaw na kahulugan ng mensahe. Ang mga sinasabi ay kadalasang tuwiran at malinaw ng walang malalim na kahulugan na kanilang basahin mula sa konteksto. Pangatlo, individual na pagtingin. Mas pinapahalagahan ng mga Australiano ang personal na pananaw. Sa kanilang komunikasyon, pantay-pantay ang boses ng bawat isa at hinihikayat silang magpahayag ng kanilang opinyon. Pang-apat naman ay ang wikang karaniwan at hindi formal. Madalas na hindi formal ang wika sa Australia o casual lamang. Gumagamit sila ng karaniwang ekspresyon at salitang balbal na karaniwan nang nauunawaan sa kanilang kultura.
Ito ay ang pagbibigay kahulugan ng mga kulay na nakabatay sa sosyo-kultural na oryentasyon ng lipunan. Pandama o haptics. Ito ay tumutukoy sa paraan ng paghawak na nakadepende sa relasyon at kultura ng kausap. Pangatlo ay ang oras o chronemics. Ang eksaktong paggamit nito ang tumutukoy sa intensyon ng tagahatid ng mensahe. Dumako naman tayo sa iba't ibang uri ng di-verbal na komunikasyon sa Pilipinas. Unang-una sa ating tatalakayin ay ang kulay. Pula para sa pagmamahal, berde para sa nature o growth, violet para sa femininity, orange para sa energy, brown para sa stability. Sa Australia naman ay ang black para sa pagkakagulo, puti para sa pagiging birhen, pula para sa pagmamahal, dilaw para sa kasiyahan, asul para sa wisdom at peace, green para sa hope, at marami pang iba. Dumako naman tayo sa komunikasyon di-verbal sa Pilipinas, partikular sa oras o chronemics. Filipino time, arriving at late at the said time. Kunwari, may meeting kayo sa alas dose, pero pumunta ka ng alauna. Hindi mo nirerespeto ang oras o ang iyong kausap. Pangalawa ay ang calling in the midnight o ang pagtawag sa iyo ng iyong kaibigan sa hating gabi. Kino-considered iyon o sumisimbolo iyon sa pang-iistorbo. Pangat Ang komunikasyong di-verbal sa Australia, partikular sa oras o chronemics, ay ang mga sumusunod. On time or punctuality. Mapapansin naman natin na sa Australia ay kapag pumunta ng maaga o pumunta ng na, tama sa oras o naaayon sa oras sa iyong meeting ang isang tao, meaning nun ay nirerespeto ka niya. Komunikasyon sa Pilipinas, partikular sa pandama o haptics. Unang-una na sa listahan ay ang pagtapik sa balikat. Pinapahiwatig o sumisimbolo ito sa pagiging masaya o ang pagbibigay ng congratulatory haptics sa iyong kakilala or pagbati sa nakamit na karangalan. Pangalawa ay ang pagpisil sa kamay. Pinapahiwatig nito na ito ay isang paraan ng pagbati. Pangatlo ay ang pagyakap sa kausap. Pagpapakita ito ng pagmamahal o suporta. Pang-apat ay ang pagkindat sa hindi kakilala. Maaring maging kahulugan ng pagnanasa o pagkakagusto sa ibang tao pag ginawa mo iyon. Samantalang sa Australia naman ay ang pagtatango sa hindi kakilala.
Ito ay pag, parang pagrerespeto na rin sa hindi mo kakilala o ang pag-greet mo sa kanya. Pangalawa ay ang raising one's middle finger o ang pagtaas ng iyong middle finger sa hindi mo kakilala. Kinukonsidera iyon na bastos o walang modo. Huli sa listahan ay ang pagkindat sa babae. Kinukonsidera iyon as inappropriate o hindi tamang gawain.
Narito ang iba pang mga di-verbal na komunikasyon ng Australia at Pilipinas. Espasyo, karaniwang matutukoy ang relasyon ng mga individual base sa espasyo ng isa't isa. Sa Australia, pinapahalaga nila ang kanilang espasyo sa pamilihan o di kaya sa pampublikong lugar. Madalas nasa isang brasong distansya o mas mahaba pa ang espasyo nila kapag ang katabi o kausap ay di nila kilala. At dumidikit lamang sila o nakikipag-akbay sa mga kaibigan o kapamilya. Sa Pilipinas naman, bagamat pinapahalaga nila ang espasyo ng isa't isa, ngunit pagdating sa mga pampublikong lugar, gaya ng pamilihan o di kaya sa sasakyan, ay karaniwang nababalewala ito at minsay nagkakatulakan pa. Sunod ay katawan o senyas. May iba't ibang mensahe ang pagsenyas. Maaaring ang isang partikular o inosenteng senyas sa inyong bansa ay bastos naman sa iba. Gaya na lamang ng V-sign, ang hintuturo at gitnang daliri, ay bastos o bulgar sa Australia, ngunit sa Pilipinas, nangangahulugan lamang na peace na kadalasang ginagamit sa simbahan. Ang thumbs up naman ay isang bastos na pamamaraan ng pagsagot sa Australia, habang sa Pilipinas, ito ay nangangahulugan lamang na okay o approve ka sa isang bagay. Sa Pilipinas ay kinukonsiderang bastos ang pagtawag sa isang individual gamit ang hintuturo o tinatawag na the dog call, at maaaring makainsulto dahil ito'y nangangahulugang pagtawag ng isang aso. Ngunit sa Australia, ito'y kadalasang ginagamit ng mga mag-asawa. Paralanguage. Ang paralanguage ay isang mahalagang bahagi ng komunikasyon sa parehong Pilipinas at Australia. Ang mga tono, paghinto at iba pang di-verbal na elemento ay tumutulong sa pag-unawa ng mensahe sa kanilang kultural na konteksto. Sa Pilipinas, ang pagtaas ng boses ay nagpapahiwatig ng galit o pagkabahala. Ang mababang boses naman ay kadalasang ginagamit upang ipakita ang paggalang, lalo na sa pakikipag-usap sa nakakatanda. Paghinto o pauses. Ang mga paghinto sa pagsasalita sa Pilipinas ay maaaring magpahiwatig ng pag-iisip o pag-aalangan. Pagtaas ng tono sa Pilipinas. Ang pagtaas ng tono sa dulo ng pangungusap ay maaaring magpahiwatig ng tanong, kahit na hindi ito direktang nakasaad. Paghikbi o hiyaw. Ang mga paghikbi o hiyaw ay kadalasang ginagamit upang ipahayag ang masidhing emosyon. Ang halimbawa na lamang nito ay kapag natutuwa.
Sa Australia, ang tono ng boses ay prangka at tuwiran. Halimbawa, ang paggamit ng mataas na tono sa isang biro o pagkasaya ay tinatanggap na bahagi ng kasiyahan, habang ang mababang tono ay maaaring magpahiwatig ng seryosong pag-uusap. Paghinto o poses. Ang mga Australiano ay madalas na gumagamit ng mga paghinto sa pagsasalita upang bigyang diin ang kanilang mga punto. Malumanay na pagbubunyi. Ang mga Australiano ay madalas na gumagamit ng malumanay na tono kapag nagbibigay ng mga papuri. Gestures at expressions. Ang simpleng pag-angat ng kilay o pag-inom ng paghinga ay maaring magpahiwatig ng pagsang-ayon o hindi kaya pagkakasundo.
At ngayon, ating ibahagi ang apat na karakteristik ng Pilipinas ayon sa kontekstong kultural nito. Una na dito ang pagmamano at paggalang sa mga nakakatanda. Ang pagmamano at paggalang sa mga nakakatanda ay isang mahalagang bahagi ng magandang asal ng mga Pilipino. Na ipapakita natin ang ating mga respeto at paggalang sa ating mga magulang, lolo at lola at sa ibang nakakatanda sa ating pamilya at komunidad. Sa pamamagitan ng paggalang at pagrespeto, na ipapasa natin sa susunod na henerasyon ang ating pagpapahalaga at pagmamahal sa ating mga matatanda. Pangalawa naman ang pamahiin. Ang pamahiin sa Pilipinas ay isang bahagi ng kultura. Ito ay isang paniniwala o tradisyon na karaniwang inaipapasa sa mga henerasyon patungo sa iba. Ang pamahiin ay isang ideya tungkol sa mga bagay na maaaring magdala ng kamalasan o swerte at madalas nakaugat sa kasaysayan, relihiyon at lokal na tradisyon. Pangatlo naman ang pamamanhikan. Ang pamamanhikan o panliligaw ay isa sa mga magagandang tradisyon sa ating kasaysayan kung saan ang lalaki at babae ay nagkakasundong magpakasal. Kung babalikan natin ang panahon ng ating lolo at lola, tiyak na ito ay isa sa mga pinakaromantikong paraan ng paghingi ng kamay ng lalaki sa babae sa harap ng kanilang mga magulang at malalapit na kaibigan o kamag-anak. Pagkatapos nito ay mayroong salo-salo kung saan pinag-uusapan ang detalye ng kasal sa modernong panahon. Kahit na marami na ang nagbago, nananatili pa rin ito sa ating tradisyon. Pang-apat naman ang piyesta o kapistahan. Ang kapistahan ay isa sa mga tradisyong laganap sa ating bansa na nagsasagawa ng pagdiriwang para sa mga mahalagang okasyon taon-taon. Maraming tao ang nagtitipon upang masaksihan ang makulay at masiglang parada na sinasabayan ng mga musika. Ang mga kapistahan sa Pilipinas ay may iba't ibang uri ng pagdiriwang tulad ng kilalang Panagbenga Festival na ipinagmamalaki sa Baguio na nagpapakita ng mga magagandang bulaklak at mga Sinulog Festival para sa Santo Niño sa Cebu City. Ngayon, dumako naman tayo sa karakteristik ng Australia ayon sa kontekstong kultural nito. Kultura ng Australia. Ang kultura ng Australia ay isang pinaghalong impluwensya mula sa mga British, mga pangkat etnikong Aboriginal na katutubo ng lugar at mga migrante mula sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ito ang magbibigay sa bansa ng mga natatanging katangian sa paglipas ng panahon. Binuo ng mga residente ang kanilang sariling mga kaugalian at tradisyon habang pinanatili rin ang mga tanyag na praktis ng kulturang kanluranin.
Ngayon, ibabahagi ko naman ang dalawang karakteristik ng Australia. Una na dito ang pakikipag-usap ng mga Australiano. Ang mga Australiano ay kadalasang hindi formal at hindi masyadong formal, subalit hindi sila bastos. Sila ay nagpapakita ng pasasalamat, humihingi ng pabor sa magalang na paraan, bumabati ng hello at madalas na ngumiti. Ang paraan ng pagbati ay nakadepende sa antas ng pagkakilala mo sa tao. Kung kayo ay magkaibigan, maaring magbigay sila ng halik sa pisngi. Kung hindi naman, mag-aalok sila ng tradisyonal na pagkakamay. At pangalawa naman ang mga kakaibang kaugalian o kuryosidad ng mga Australiano. Ang mga kabataan ay madalas na umalis ng bahay ng kanilang mga magulang sa murang edad, karaniwang pagtapos ng kanilang pagtatapos sa high school. Kapag sila ay inaanyayahan sa mga isang pagtitipon sa bahay, madalas silang nagdadala ng regalo tulad ng bote ng alak, chocolate o bulaklak. Karaniwan silang bumabangon ng maaga at kumukuha ng tanghalian bandang twelve thirty p m na kadalasang appetite lamang. Dahil para sa kanila, ang hapunan ang pinakamahalagang pagkain ng araw na kanilang kinakain sa alas siyete ng gabi.